What's up everyone and welcome back to my YouTube channel. This is your gay, hawk ka gay. So, as you can see guys, kakagising ko lang. And itong video na to is halo-halo. Itong video na to is compilation. Compilation? Hindi. Buhay probinsya yon. A day in my life. Ganon, a day in my life, a day in province. Basta, probinsya life, ganon. <laughs> So, ngayon, kakagising ko lang and then mag-aalmusal muna ako. Siyempre, di ba, tutok naman tayo sa skincare. So, makikita nyo pa rin na nag-skincare ako. Lahat niya ipapakita ko sa inyo ngayon, yung mga gagawin ko. So, alam ko, hindi naman sa inyo interesado yung iba. So, I don't care. <laughs> You can put it anywhere. <laughs> Yun is parang sa akin lang din kasi minsan pag nalulungkot ako, di ba, panoodin ko siya ganon. Alam mo na, parang compilation din ng life kapag habang tumatanda ka. So, kaya gusto ko na rin gumawa ng... At before, syempre, di ba, parang ayoko gumawa dito sa bahay, ganon. Kasi minsan, feeling ko, ang pangit-pangit, ganon. Ang pangit ang background, ang pangit lahat. So, patang ingay, yan. Yan lang yung hindi ko gusto. Pero ngayon, I realized na, bakit ako mahihiya? <laughs> Parang yun. O, di ba? Kasi may time na ganun talaga ako. Siyempre, kahit sino naman, di ba, parang, kasi akala ng lahat, di ba, parang, pag sa itsura, porke ganito itsura mo, may ganito ka na. Tapos saka yung buhok ko, kaya ganyan ngayon yan, o, di ba? Abangan nyo yung vlog ko pala about dito. Mas mauuna yata yung i-upload kaysa dito. Ilang beses ko nang gumagamit ng panglagay sa buhok ng ano, coconut milk. Yan, sobrang ganda niya. Inulit-ulit ko na. Parang, ewan ko, magkukulay pa ako ng buhok kasi sobrang ganda niya sa personal, as in. Samahan niyo ako ngayong araw sa aking buhay, kung ano mga mangyayari. Kung ang alam ko na agad mangyayari is mag-iigib ako ng tubig. Yan. Yan ako. Sa bundok kasi baka madulas yung lola ko. So, hindi na. Ako na lang yung mag-iigib ng tubig, diba? Mga kokoy sa Quezon. Bago-bago ang weather. And mamaya-maya pa minsan ulan, maya-maya hindi, mamaya-maya ulan. Pero walang bagyo. Parang ganun din naman buong Pilipinas. <laughs> Parang ganun din naman pala sa buong Pilipinas. Pero kasi dito, biglang uulan, biglang iinit, ganun. Tapos biglang mahangin na sobrang lakas, katulad dito, ayan. <laughs> Umaambon, di ba? Ayan.
Sobrang lakas ng hangin. Inisip ko, paano ako mag-iigib? Ayoko naman magtabo ng tubig sa bundok kapag ganyan kasi masakit sa ulo yan. So mamaya-maya, tingnan natin kasi magbabago na naman yung weather. So ngayon mga ka-Hawkins is mag-aalmusal muna tayo, okay? Mga ganito na lang yung almusal ko. Tinapay, tapos ano, yung mga puto-puto. Pag tuwing Sabado at Linggo, hindi naman ka Sabado ngayon eh, Martes ngayon. So wala mga puto-putong masasarap, tapos gatas lang. Yan lang yung almusal ko ngayon. So nagpabili na ako ng yelo kasi alam nyo naman, di ba? Everyday routine natin yan. Hindi talaga nawawala sa akin yan, yung yelo, okay? And I don't care kung wala kayong pakialam sa video na to at wala kayong pakialam sa akin, okay? Kung hindi mahalaga sa inyo ang video na to, pwes sa akin mahalaga to, okay? Tandaan nyo yan. Kasi pinapanood ko to. So pag nalulungkot, nakikita ko yung mga yung lugar namin, yung paligid dito. So, nagiging masaya ako. Feeling ko nandito pa rin ako kahit minsan malayo ako. Ganun yun. Kaya gumagawa ako ng mga video. Magkukuha ako ng paa, tapos magkukuha ako ng kamay, magkukuha ako ng kamay, magpuputol ako ng daliri. <laughs> Magpuputol ako ng ano, ng kuko sa kamay, tapos sa paa kasi nga akyat ako ng bundok ulit. Magigib ng tubig. So, yun lang. See you. Number one natin ginagawa sa umaga is ang paglalagay ng yelo, di ba? Mahal na ng yelo, 4 na. Dati 2 lang eh. Lagi ang una kong ginagawa, yelo muna bago ako gumamit ng kung ano-ano. Naiirita ako sobra ngayon. Nagka-crack yung camera ko. Gawa dito sa visit na to. Papakita ko sa inyo mamaya. Nakakawala ng vibes. Ang okay pa naman ngayon na parang, alam mo yun, dire-diretso yung pagbibideo ko. Tapos bigla mawawala yung vibes ko, di ba? Alam mo yung GB lang. GBs lang, bro. GBs lang. <laughs> Ah, kailangan ko mag-cool down. Inis talaga ako. Nag-crack yung ano ng camera ko sa ilalim. Bobo ko. As in. Hindi ko naisip. Hindi ko naisip. Basta papakita ko sa inyo mamaya. After ko nito. So, ulitin ko sa iba, pat-pat lang ginagawa nila. Ako talaga ginaganon ko. Okay naman. Pero mali daw yun ha. May mga bagay lang tayong mali, pero doon na tayo nasanay. Kaya ginagawa pa rin natin. Pero mali pa din, di ba? Yan. Dito, sobrang inis na inis ako dito. Okay. Nakalimutan ko, wala pala siyang support dito. Di ba parang meron ditong foam? So, ang tendency, pag gumagalaw siya ng ganyan, yung pinakang ano ng camera, pinakang edge, nababalik kong ganun. Ayan, tingnan nyo. Nagkakameron ng crack. Nagkameron siya ng crack, nakakainis. Tapos, nakadirect lang siya dyan, tapos wala na. Wala nang iba, wala nang iba. So, ang nangyari, ayun. So, wag ka nang gamitin. Nairita ako.
Kung kailan ready pa naman ako, pero alam nyo na, yung mga skincare natin, hindi natin nakakalimutan. <laughs> Kapag nandito tayo, ayan, di ba? At least alam nyo talaga mga pinagagamit ko. Yung mga pinapakita ko sa inyo, sa mga video, ginagamit ko talaga, di ba? Ayan, di tayo nawawala ng Oxecure para sa ating likod. Bio oil sa... Napakaganda ng bio oil. Bactidol <laughs> para sa hininga nyo. Hindi, I mean para, di ba, dito nag-stay yung virus. So, kaya lagi ako may Bactidol. So, ito, fake blood yan. Okay, mag-ano. Fake blood, <laughs> yung lip tint, yung broadband. Tapos to, hindi ko kinakalimutan. Maganda din sa po. So, Kojic yung sasabon natin muna. Alam nyo naman, di ba? Kojic muna tayo. Kojic sa Mercury. Ayaw nila maniwala ng mga pinagagamit ko. Ayaw talaga nila maniwala. Hindi ko alam. Mga adik ata itong mga ito. Pinakita ko na ngayon ang ginagamit ko. Ayaw pa rin maniwala. So, ayun. Siyempre, bago tayo sumabak sa <laughs> gera, dapat mag-nail cutter muna tayo, okay? Kasi maputik doon, sobrang putik. Kailangan nail cutteran ko muna yung pako. Alam nyo na. Alam nyo ba? Mag-nail cutter lang tayo muna. Pati yung kuko natin sa paa, nail cutteran natin. Para walang pumasok na dumi-dumi. Diba? Kapag pupunta tayo ng mga putikan. So, kumuha na tayo ng videographer ngayon kasi kailangan na natin ng videographer. So, kung medyo hindi maganda yung ano ng video, ba tayo naghahawak, okay? May bayad dyan, 20. Pagtiyagaan nyo na. Ganyan yung mga kuko sa paa, parang, alam mo yun, parang, ano dito? Parang sampalok. <laughs> Ganyan talaga yung kuko ko. <laughs> Parang sampalok. Dati alam nyo talaga, sa totoo lang, sobrang, hindi naman sobrang hiyang-hiya. I mean, hindi lang talaga ako sanay na binibidyohan yung paligid ko dito, ganun. Ewan ko, nahiya talaga ako. Pero, syempre, habang tumatagal, siguro pag nagmamature ka na, bakit ka nga ba mahihiya, diba? Kung anong meron ka, huwag mo ikahiya. Diba? Ngayon, ginagawa mo to para sa sarili mo, hindi para sa iba, okay? Yun lagi yung tatandaan. Hindi mo kailangan i-impress yung iba. Hindi mo kailangan magpa-impress sa iba. Alam mo naman, soon magkakameron talaga ng kanya-kanyang buhay, mga kaibigan mo, mawawala yan. Pero once na nagkita kayo, ganun pa din kayo. O tingnan nyo, nagbabago na yung ano ng camera, di ba hanggang liig na lang. Ganyan. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na. Magiging mamaya, ulo na lang makikita nyo. Next natin gagawin is kailangan natin mag-lotion. Nakita ko lang to. Ito yung, nakalimutan kong anong tawag dito eh. Kailangan ko pa rin maglagay ng sunblock.
Sana di maiwasan. Kahit maliligo na ako maya-maya at maglagay pa rin tayo nito. Kahit di masyadong sobrang init naman. Para may protection pa rin tayo sa araw. Diba? Kapag lalabas tayo. Saka dapat lang daw talaga, dapat lang naman, totoo, sabi ng mga expert, naglalagay tayo ng mga sunblock, mga ano, protection sa araw yun. Mga ganun. Kahit sa mukha. Okay? Hindi yung kabaklaan. Hindi kabaklaan ang tawag doon, okay? Pag-iingat sa iyong sarili, okay? Sinasabi ko nga, ginagawa mo yon hindi para magpa-impress sa iba. Ginagawa mo yon para sa sarili mo. Yun lagi yung gawin mo. Yun lagi yung isipin mo, okay? Para sa sarili mo. Kasi kung papabayaan mo yung sarili mo, sa huli, iiwan ka ng taong mahal mo. <laughs> Ano, so hindi naman ganun karami yung pupunuan natin na tubig. Ayan. Ito yung gagawin ko pag-iigib. Tapos, ayan, pakita mo yun. Tapos, ayan. Ayan yung mga anuhan ko. Ay, ito. Ayan. <laughs> Ayan yung lalamnan ko. So, let's go. Buksan natin yung gate namin. Nakapa kami ngayon. So, ayan. Doon kami mag-iigib ng tubig. Ayan. And then, may papakita ko sa inyo. Ang daming bulaklak dito magaganda. Madami kayo makikita bulaklak dito maganda. Ayan. May mga ganitong bulaklak. Diba? Gagawa tayo ng montage-montage about dito sa ano, sa mga bulaklak. Lakas ng hangin. Nakikinig nyo ba yung ano, wagiswis ng ano, ng tawag dito? Ng bamboo. Yan. So, montage tayo. Wait lang. Pakita ko sa inyo yung mga bulaklak.
Oh, di ba? Yung mga nakita nyo mamahalin, mamahalin na mga plants, nandito lang, di ba? Nadadaan-daanan lang namin. <laughs> Andyan. Ang dami, ang dami doon. If ever, siguro kung mapapasyal ko kayo doon, makikita nyo. If mapapanood nyo isa kong vlog about doon napunta kami sa bundok, yung naligo kami, makikita nyo may kakaibang puno, as in yung nakaganon talaga. Grabe, yung parang, basta kakaiba siya. Makikita nyo yun doon, basta panoorin nyo, may kakaibang puno na nakaganon. Sobrang ganda na punong-puno talaga siya. Parang pagpasok mo sa loob, ang ganda mag-pictorial sa ganon. So, lagyan din natin ng mga picture to kasi nandito na rin tayo. So, para may pampost din tayo sa IG, di ba? Para maganda. Hindi naman ako plantitos. <laughs> Pero parang na-attract ako sa kanila. Ang ganda eh. Puta. Ang daming langgam. Visit. Ang kati. <laughs> Wait lang. Sobra. Ang daming langgam. Hindi ko napansin. Natapakan ko yung bahay ng langgam. Aray ko, sorry po. Kati. Ah, ano ito? No? Parang plastic siya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Dito din, nagagandahan din ako sa gantong... Ito din, hindi ko alam kung anong tawag. Yan. Tapos ito patubo pa lang siya. Karabati po. Ito yung tinatabuan namin. Ayan. Ayan yung pinag-iigiban namin ng tubig. If nakikita nyo. Ayan. Diyan kami kumukuha ng tubig. Diba? Siyempre, walang arte-arte na dito, diba? Kumakadlo lang kami dyan kasi abot ko naman. Abot ko yan eh. Oh. Tignan mo. Abot ko yan. Diba? Abot ko yan. So, magusang pa. Pinagkakagat ako ng langgam eh. So, ang pinaka-problema ko lang ngayon, mga ka-Hawkins, is kung paano ako bababa. Bababa nang hindi madudulas. Yun na yung problema ko ngayon. So, tara na, samahan niyo ako. Kung hindi naman ako sobrang mahina yung panimbang pagdating sa mga madulas-dulas. Mauna na ako. Doon ka na dumaan. Baka madulas ka. Maigi rin to, di ba? Ito rin yung maigi nating ginagawa dapat tuwing umaga. Yung exercise din. Kasama rin ito sa exercise natin, di ba? Magdahan-dahan ka, baka madulas ka kung magdito ka madulas. Ganito kahirap yung patarik yung pag-ano namin. Alam mo na.
So, naligo na ako kasi ang dumi ko na. Nakailang balik na din kami. Kahit konti lang yun. Di ba?
Mm.
Wala na, hindi na ako magsashampoo. Ganito lang. Hindi tumatalab sa akin yung ano, panghilod. So, lalaban ko na lang yung shirt. Para, hindi na maglabas mami, di ba?
Mm. Nahirapan na kasi si Mami.
Ganda mo dyan. <laughs> Pinagtabo ko na, huwag ka nang ano-ano dyan. Huwag na ako ng gano'n. So, yung oxytocin talaga hindi mawawala na sa akin. Ayan. Para sa ating likuran. Lamig sobra. Pero pag dire-diretso naman yung buhos, hindi naman.
Yeah.
Ayun mga ka-Hawkins, natapos na tayong maligo, mag-igib ng tubig, at tawag dito, ano pong ginawa natin? Kumain, <laughs> ayun. Kumain. So, anong oras na din? Wala pala akong orasan. Hapon na. So, I think end ko na yung video na to. Or magpapakita pa ako na nakabisa bahay or Wag na, bahala na. So, if nagustuhan nyo ang video na to, is huwag nyo kalimutan mag-like at i-share ang video na to. At syempre, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong video is ma-notify kayo. So, thank you so much mga kahawkins for watching, and I will see you to my next video. Bye-bye!
Hey.
Pull up a Bukalina show.